Banteros or hit men.
Okay. So,
Most of the hitmen are rebel returnees. Their
ito may mga figures na itong si De Lima, no? Grabe, grabe talaga. Tignan ninyo. Ah, ito daw yung Davao Death Squad na Davao model. So, ang sabi niya rito, ayan oh, may, may figures na talaga. Kung tutuusin, eh, talaga nga namang nakakagimbal kung ganito ang figures mo, no? Na meron palang reward system, yung pagpuksa ni uh, uh, Tatay Digong sa Davao. Pero grabe, naging uh, from notorious, daming mga krimen, hanggang uh, to naging safest uh, city in uh, Southeast Asia, no? Pero tignan natin ito kasi may mga ano talaga siya dito, no? Ayun, no? fifteen thousand, uh, handler daw, five thousand, ten thousand sa assassins. Wow, grabe kayo. Tapos dito sa two thousand one to two thousand sixteen, ganun din daw. Pero nung siya ay tinatanong, ayan na, tignan natin, nung siya ay tinatanong na, pinapasa niya kay Espenido, pinapasa niya kay Matobato, according to, according to, ganun siya.
H R wit
Bakit hindi mo panindigan? According to me, ah, according to my investigation, ganun ka, hindi according to, ayon sa, tapos meron pa yung, hindi ko maalala, okay, uh, I think, ganun ba? Tapos paniniwalaan ninyo? Tignan natin. Tignan natin.
salaries, Las National humanitarian
Oh, pa- pati kay Lascañas. According to Lascañas.
law, genocide and other crimes against humanity, organizing or to another state, pursuing treaty, investigasyon ng Quad Committee na in the future we will have another
Tignan natin na. Oh, mamaya tignan natin kay V P Sara. Ito muna kasi talagang sinungaling to eh.
tyrant, another mass killer for a president. So, ganun po ang aking opinion.
Oh, ta- tanong si Abante, Abante.
Sir Leila de Lima for the, your important national.
Clarificatory lang.
Uh, Congressman Abante, you are now recognized.
Hmm, tanong.
Um, former Senator, kailan niyo po itong napag-aralan? Nung kayo po ay C H R pa? Ah, C H R pa ho kayo?
Opo, I, I became a C H R chairperson in two thousand eight. Noong two thousand nine po, sinimulan namin yung investigation into the Davao Death Squad killings. Dahil nga may mga impormasyon po kami
Hmm. two thousand eight, two thousand nine daw. Oh.
noon. And nakita lalo namin yung report ni uh, U N Special Prop- Rapporteur Philip Alston.
Oh, bakit siya yung nag ba't ka nag-base doon sa U N uh, rapporteur?
Bakit hindi ikaw? Akala ko ba ikaw?
And some other reports like the one issued by the Human Rights Watch, You Can Die Anytime.
Ah.
The title of that is You Can Die Anytime, referring to the killings under this group, which are now euphemistically, euphemistically called the Davao Death Squad.
Anytime.
Kaya lang po, if I may say so,
Hmm, kaya lang po ano.
na yung aking pong termino or yung aking pag-upo bilang C H R chairperson hanggang twenty ten lang po.
Okey.
Dahil in twenty ten, na-appoint na po ako as Justice Secretary ng dating Pangulong Noynoy Aquino.
Hmm.
So, uh,
So pinagpatuloy
So nung nung naging D O J ka na, naging tamad ka na?
niyo po ba yung investigasyon ng kayo Secretary of ng Justice Department?
konti lang po
Oh, konti lang kasi naging tamad ka na. <chuckles> Ah, tapos ngayon magngangakngak ka?
yung mga nagawa ng D O J no, nung secretary na po ako. Although si Matobato,
Oh, Matobato. Akala ko ba eh, ikaw na yung D O J eh. Dati human rights ka lang, oh, ngayon D O J ka. Tas konti lang pala ang ginawa mo, tas Matobato?
sumulpot po siya, sumipot po siya, at we, we gave him, the D O J gave him witness protection.
Hmm.
Kaya lang, nung uh,
Bah, binalandra ni Abante yung relo niya na sabi niya, "Oh, asan yung mamahalin diyan?"
uupo na po in twenty sixteen, yung dating Pangulong Duterte bilang Pangulong, bilang Pangulo ay
Oh, so anong ginawa mo within twenty ten to twenty fifteen? Wala.
uh, umalis na po siya sa, sa Witness Protection Program.
Ah.
Yun po ang pagkakaalam ko. Pero meron po ako, meron po akong extensive personal investigation notes
Oh, notes. Biruin ninyo dun ka bumabase sa notes mo lang. Ano yun, no notes mo lang? Wala ba tayong e evidence? Ikaw po ay nag ikaw po ay Secretary of the Department of Justice, tapos dun ka babase sa notes? Personal notes, extens tinawag mo pang extensive.
on what we gathered. Kasi yung mga nakausap namin in the
Oh, nakausap namin ilan?
course of that C H R inquiry na magaganda o mahalaga yung mga sinasabi nila, kasama na rin yung tungkol sa reward system, ay uh, sila po yung mga kinausap lang namin ng mga sikreto lang kasi ayaw nilang humarap doon mismo sa open public inquiry ng
Ah. Mhm. Magaganda. Oh, sikreto lang. Okey. Oh, ang tanong, ilan yung mga nakausap niyo?
uh, C H R noong two thousand nine.
Pero marami ho kayo nakausap uh,
Marami ba kayong nakausap?
About, if I'm not mistaken, it's about five of them.
uh, on that.
Lima? Tapos sinasabi niyong mass grave, mass, ah, execution, tapos lima lang yung nakausap ninyo?
Wow!
At uh, in-interview lang namin sila. Kasi ang karam-, sa karamihan sa, sa kanila ay hindi naman ayaw pong mag-execute ng formal affidavit.
In-interview lang namin.
But we interviewed them. That's why I took down notes, personal notes.
Kasi D O J ka eh. You have the access. Kasi PNoy pa, PNoy administration pa yan. You have the access na bigyan ng uh, ano yung security yung mga nagsalita kung totoo. Dapat magsalita sila. Magbigay, mag-execute sila ng affidavit nila at patunayan nila. Ikaw yung D O J, panahon pa ni PNoy. Tapos sasabihin mo, hindi, nagkwento lang sila. Tapos sinulat ko lang sa aking personal note and that was very extensive.
And gumamit nga po sila ng mga aliases. Uh,
Maaari niyo po
Paano kami maniniwala sa aliases?
bang isubmit ang inyong findings to sa committee?
yes, I can share with this uh, committee my personal investigation notes
Ah! Personal investigation notes. Notes lang? Personal investigation notes? Oh my God. Ano, Quadcom? Tinawag kayong Quadcom, tatanggapin ninyo? Personal notes?
on the conduct of the C H R inquiry. Kasi pag alis ko nga po, wala pa yung resolution.
Ah. Ah.
Later on, the C H R under new leadership came out with a resolution. I think that was in uh, June of twenty twelve.
Hmm.
Okay, Mister Chair, did you also submit that to the
Oh, ano yung resolution? Uy, wala tong si Abante. Bakit hindi niyo fina-follow? Anong resolution yun? Bakit? I mean, panahon pa yun. Ikaw yung ano eh, appointed ng D O J. Nasa sa'yo lahat ang power.
I C C?
The, uh,
Ah, ito, an- anong tanong
Your, your findings? Your
my,
niya? Anong tanong niya?
Did you also submit that to the I C C?
the, uh, my personal notes, I think I have.
Your, your findings? Your
Oo. Tinanong kung sinabit mo ba dyan sa I C C, sabi niya, I think. I think. Hindi ka sure.
I, I, my, my personal notes, at meron pa ho ako mga iba na mga shinare with the I C C.
Uh, one last question, Mister Chair.
Hindi siya sure.
I would like to refer to, uh, Colonel Espenido. Uh, you were directly mentioned by the former senator. So we
Nitong ah, ano po yung mga
Ah. Dito, lalo na dito kay ano, dito siya na si Manuel, sinusunog niya ata si De Lima eh.
ah,
Kala ko ba magkakampi kayo?
pwedeng
I mean, gusto niyang i-guide pero the more na nabubuking eh.
pinagpuntahan nitong ah, Intelligence funds, halimbawa, as mentioned, meron pong pati mga Christmas gifts dun sa mga uh, police na aktibong nagpatupad ng Quadcom sa mga resource persons, uh, dating mayor din, Mayor.
Ayan natin.
Those are the claims of those witnesses that we talked to.
Uh, thank you.
That is also the claim of Edgar Matobato and Arturo, Arturo Lascañas.
Thank you, Lovelyn.
At Mister Chair, siya po yung merong uh, alias na Superman bilang leader ng Davao Death Squad.
That is correct.
Uh, Mister Chair, given na meron ngang mga rewards dun sa mga napapatay na mga suspects or involved di umano sa drug trade, uh, Mister Chair, ano ang source nitong binayad dun sa mga, kasama yung mga informants, yung mga civilian na mga force multipliers, pati sa mga assassins?
Nabanggit ko po yan sa statement ko kanina o sa presentation ko kanina na meron nanggagaling from the office of the mayor itself, the intel funds from the office of the mayor.
Anong source? Okay.
The D D S logistics and finances came from the Peace and Order or Intel Fund of M R R D.
May proof? May proof ka? Oo. Paano? Paano nyo na ano yan? Intel fund na yan?
That's according to the C H R witnesses and also, no, from the from Lascañas
From Lascañas? Ang source ninyo si Lascañas?
I C C affidavit.
Uh, Mister Chair, uh, may we get once again yung breakdown, ano-ano po yung mga uh, pwedeng pinagpuntahan nitong uh, intelligence funds, mga uh, police na aktibong nagpatupad?
Wow.
Yes, yung uh, nasa isang slide kanina, yung according to the C H R witnesses, witness, kung ilan yung amount, kung magkano yung amount in for the nineteen eighty-eight to two thousand period. Kasi sinabi ko kanina na actually two periods yung D D S, nineteen ninety-eight to two thousand, then two thousand one to twenty sixteen. Nagkaroon ng break nung naging congressman yung dating assassins, and then yung sa thirteen thousand to fifteen thousand, si uh, Abanteros.
Oh, ayan. Ayan yung pinakita natin kanina. Skip natin.
Yung kay Mister
Abanteros. Hindi ba Banateros?
Lascañas naman, ang sinabi niya sa
Ang sinabi niya, si Lascañas talagang source niya.
kanyang affidavit, D D S members were paid anywhere from ten thousand to twenty thousand for every victim. Yun yung sa mga ordinary victims.
Oh, ayan. Kasi kukompute yan ni Manuel, ah.
Ah, masusunog din si Manuel dyan, iko-compute niya ng twenty thousand.
Yun naman, meron naman sinas- tinatawag na special project killings, mas mataas. They were rewarded anywhere the status David ni Mister Lascañas.
Hmm, Las Cañas.
At doon din po, nung binasa ko at review ko yung aking personal investigation notes from the C H R investigation.
Si Las Cañas.
Uh, thank you, uh, Mister Chair. Mister Chair, uh, merong nabanggit din na merong weekly gas allowance. Bahagi po ba iyon ng bayad sa mga uh, merong weekly gas?
To Mister Lascañas, this includes weekly gas allowance, monthly cash allowance, and Christmas cash gifts.
Las Cañas!
Uh, Mister Chair, ano po ang pagtingin ng ating resource person, uh, Senator Leila de Lima? Kasi kung
Ito, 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 ito.
This includes weekly, yes.
pang cash allowance tsaka Christmas gifts.
According to Mister Lascañas,
Oh, according to Mister Lascañas. Lahat, according to Mister Las Lascañas. Ganun lahat.
this includes weekly gas allowance, monthly cash allowance, and Christmas cash gifts.
Uh, Mister Chair, ano po ang pagtingin ng ating resource person, uh, Senator Leila de Lima? Kasi kung ang nabanggit ni uh, Colonel Garma ay pinatupad ang Davao model from ang scope lang ay sa Davao City at ginawa itong isang nationwide na drug campaign. At ang source ng uh, funding para dun sa rewards, Mister Chair, ay ang intelligence fund sa Davao City. Posible po ba na ang ginamit din doon naman sa nationwide na war on drugs ay ang intelligence funds, pero this time ay yung intelligence funds ng Office of the President?
Oh. Ang sagot niya rito, hindi siya sure. Wala siyang evidence. Tingnan niyo.
Mister Chair, Your Honors, the possibility is always there, but I have no knowledge about that. I
Oh, wala ka palang knowledge eh.
don't know that. Uh, wala pa po akong nakita na mga dokumento na nasa akin.
Oh, wala ka palang nakitang dokumento na nasa sayo eh. Ang ginagawa mo dyan?
Ngayon talaga ang source nung drug war na from twenty sixteen up to uh, twenty twenty-two. But it's quite possible kasi meron talagang reward system. We, we
Oh, it's quite possible. But, do you have the evidence na iko-connect mo yung Davao saka sa nationwide?
um, we
Uh, me, he, merely hearsay pag ganun, it's quite possible. How can you connect?
can only surmise at this point in the absence of direct evidence na meron talagang magsasabi kung saan
Hindi ata, hindi na ata abogado to eh, kasi parang na-disbar eh, nung panahon ni PNoy eh. Hindi lang ako sure ah.
talaga yun ang galing. Maybe sila Colonel Garma,
Oh, maybe. Maybe.
sina Colonel Leonardo, baka, baka alam nila
Oh, maybe. Baka alam nila. So, bakit ka nandyan? Ginagawa mo dyan? Chismis? Marites?
because they were part of that. Si, si Colonel Garma, yung uh, inutusan, according to her, na maghanap ng pwedeng mag-implement ng drug war based on the Davao model.
Hmm. Hmm. Oh. Oh, you had all the time, twenty ten to twenty sixteen, being the D O J, anong ginawa mo? Hawak mo ang justice. Nakakalap ka ba ng matibay, solid evidence, hindi yung corroborative or yung sabi-sabi lang?
And this is, yung sinabi ko kanina, this was the Davao model. May kasamang mga reward, may kasamang mga cash incentives, may bracketing din. Depende kung sino involved, kung sino papatayin.
Wow! Wow!
And so that's the reward, that's the incentives.
Janelle!
So, posible rin na gumamit uli ng
Si-, sino kaya mas masarap sa, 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 sa dalawang natikman mo? Si Junel o si Ronnie Dayan? Sagot! O, dapat ganun yung tanong sa Quadcom, no?
Intel fund, this time from the uh, office of the President.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, before I proceed sa uh, iba kong tanong, dahil uh, Mister Chair, uh, kung doon pa lang sa unang taon ng uh, pagpapatupad ng
Kung si Junel ba? Kasi yung pagtawag eh, Junel!
uh, War on Drugs sa ilalim ni uh, former President Rodrigo Duterte, doon sa Committee on Human Rights, ano ko nating figure at mismo ay uh, yun pa yung sinite na accomplishment sa report ng uh, Presidential Communications Office ay umabot sa uh, nasa uh, ilang tens of thousands kung ay uh, na ang uh, pumatay ay pwedeng uh, hindi kilalang mga tao pero bahagi yon ng uh, tinuturing na uh, tagumpay di umano ng war on drugs. Uh, kinompute kasi natin, Mister Chair, kung,
Ayan, nag-, nag-compute na siya, nag-compute.
kung uh, twenty thousand, doon pa lang sa time frame na yon, twenty thousand na yung mga napatay. Tapos, kung yung uh, minimum na reward ay uh, fifty thousand, assuming pa lang na mga uh, small time or yung mga peddlers, yung mga pinatay, Mister Chair, At
Anong fifty? Nakikinig ka ba? Sabi ni De Lima, twe- ten K to twenty thousand. Anong fifty? Exage.
least aabot ko, imo-multiply natin, Mister Chair, twenty thousand times fifty thousand, kakailanganin ang nasa one billion pesos pa lang dun sa mga rewards sa pagpatay, Mister Chair.
Hmm.
Hindi pa kasama dito yung mga allowances, yung mga uh, kung merong mga weekly uh, gas allowance time frame, one billion pesos na ang kailangan. Pero Mister Chair, kung ikukumpara kasi natin sa intelligence funds pa lang ng P N P, and let's take yung first year ng uh, Duterte administration, ang intelligence funds ng P N P noong twenty seventeen ay nasa four hundred sixty-eight million pesos P N P.
Ng police.
So kung ganun, Mister Chair, saan pwede talagang kumuha nung ganun kalaking pera bilang pangbayad, bilang premyo doon sa mga pulis
Kasi nga wala. Wala naman talagang ganyang nangyayari. Ano ka ba? <clears throat> Nag-iimbento kayo ng mga ganyang reward-reward. Eh, hindi nga kasya sa P N P Intelligence Fund nga lang, wa- kulang eh. Tas kung ano-anong figures ng pinagsasabi ni De Lima. Talagang wala kayong mano. Ngayon gusto nyo ituro yung Presidential Intelligence, Intelligence Fund, doon kinuha.
na nakapatay? Kaya Mister Chair, kung magpa-process of elimination tayo, dahil uh, P N P lang naman eh, yung
Wow, process of elimination.
Mister Chair, Your Honors.
paano gumagana yung, uh, paano hinandle ang ganitong mga mass grave?
Ay, ito, ito, mass grave, mass grave.
Yung kung sino mang witness patungkol sa paano ba uh,
Mass grave daw, ah, mass grave. Doon daw nililibing yung mga ini-execute. Ibig sabihin, mass grave. Andun na lahat. Tingnan natin ang sagot niya dito.
na-facilitate ang ganitong mga mass grave. Paano siya, paano gumagana yung, uh, paano hinandle ang ganitong mga mass grave?
Mister Chair, Your Honors, kasama po kasi sa organizational structure ng D D S ay yung pinakita po kanina na there is this S P O four Bienvenido Laud as team handler and in charge of the Laud Quarry Mass Grave. Nandyan din po yung si S P O three Jim Tan. Ho, nung nag-iimbesti kami sa two thousand nine, may mga napag, nak, nak, nakapagsabi na po sa amin na meron ganyan na mga mass graves kung
Oh. Oo, may naka <clears throat> may nakapagkwento, ganun.
saan tinatapon yung mga naging biktima ng D D S.
<clears throat>
Now, sinubukan ho namin na puntahan yung sa Laud Quarry. Kaya lang, nung pagdating po namin doon, mukhang hindi ho namin naabot yung exact location kasi the Laud property is a hilly part. Medyo ano po yun, parang hill.
Ah?
And then, uh, akala namin hanggang doon lang at a certain point.
Um.
Nakakita kami ng ilan-ilan, konti lang, na human remains, skull.
Oh, konti lang. Oh.
Pero we learned later na hindi naman pala doon yung mga talagang mass grave of that
<laughs> Mission failed.
property. It was in a higher portion of the Laud property na nandun nga daw po yung
Okey. Nga nga daw po. Nga daw po.
karamihan ng mga tinatapon nila na mga pinatay.
Oh.
So there are actually several mass
Tinatapon lang daw. Hindi kaya't mangamoy yun?
graves from various sources, yung Laud and then yung Mandug mass
Oh, hindi nga. Dun muna tayo sa Laud. Oh, anong nangyari? Sa Laud, nakakuha ba kayo? Sabi niyo pinuntahan niyo hilly part. Wala man lang camera? Walang account, footage, whatever? Tapos ngayon, ibang lugar naman? Hindi pwede yung ganyan, panay hearsay.
grave and then meron din ho sa Samal Island.
Oh, sa Laud, ba't Samar kaagad?
Yun po ang mga impormasyon na nakuha namin.
Hmm.
So we actually applied for search warrant.
Ha? Pumunta kayo dun na walang search warrant pala?
But then,
D O J ka.
nag-quinash ho ng isang R T C of Manila,
Ay, ikaw nga ang judge. Ay, ikaw ang judge. Ikaw ang D O J. Ha? You have the power over that, uh, R T C.
Manila or Quezon City, I'm not sure anymore. Uh, later, na reverse yung uh, quashal of the search warrant ng Court of Appeals.
Alam na Hmm.
And then eventually, the Supreme Court in twenty fourteen um, affirmed the validity of the search warrant or affirmed the decision of the Court of Appeals.
Hmm.
Kaya lang, wala na hong naging follow-up implementation of the
Bakit? Bakit walang follow-up? Bakit? Tinamad kayo? Inutil kayo? Hindi kayo nag-follow up? Bakit? Hmm?
warrant of arrest, by, either by C H R or by P N P, because I think in by, because by twenty fourteen, insofar as C H R is concerned, its investigation closed already when it's when it uh, submitted or issued
I think. Bakit ka pumayag? D O J ka nga. Kung talaga ka. Kaya nga, ibig mong sabihin, nung C H R ka, dami mo mga personal, in extensive personal notes. Nung ikaw naging D O J, konti na lang ang ginawa mo? Naging inutil ka na? Ba't hinayaan mong isara nila yun? Eh, ikaw yung Department of Justice.
its uh, resolution of June twenty twelve.
Oh, twenty twelve.
Kay PNoy pa yan.
So hindi na po na-follow up yung pag uh, uh, ano sana ng mga mass graves
So, ibig sabihin, wala kayong evidence. Sabi nyo, pumunta kayo dun sa hilly part. Oh, ano nangyari sa laod? Wala.
na yan.
Uh, Mister Chair, may nabanggit
Diyan pa lang, diyan pa lang, sunog, bistado na yung kasinungalingan mo. Panay, cha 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 cha.
na tatlong ah,
Kasi kung ako yon, kay C H R ka man o D O J secretary ka man, kung ako yon, gusto ko na may evidence ako. I want to prove something. Para hindi ako pagdudaan, para paniwalaan ako, kukuha talaga ako ng footage, picture, evidence. Hindi yung po pwede, oh, according kay ganito, kay Lascañas, kay Matobato. Hindi po pwede yun.